Hi, mga brother and sister, good morning po. Nandito na naman po ako, si Ateng. Pupunta naman po tayo ng Bayan ng Malabon para mamili ng karne, tsaka isda. Doon tayo bibili dahil mga mura doon. Araw-araw po ako nandun.
A few moments later.
Dito na tayo ngayon sa isdaan, Bayan ng Malabon. Ito ang suki ko, dito ako kumukuha ng isda. Mura kasi dito, tsaka sariwa rin. Bibili tayo ng yellow pin. Tututukan mo lang ito. 9.
Dapat nga walang gawaan ah.
Oo, sige. Sige, ako nang gagawa. 90 lang ang kilo. Malaki. Dalawang piraso.
Sige.
Itong dalawa. Isa pa. Magkano yan, kuya?
Oh, uno, dos.
Magkano yan? Sandaan na lang. Amo. O, 100 lang, oh, dalawang ano. Hi ka naman, kuya. Nakamakilala ka.
108 yan sandaan.
Sandaan. Ka naman, nakakano tayo.
Ah, nagpa-vlog ba?
Ito kasi yung isda nila to, oh, 100 lang dalawang yellow pin na. Isang yellow pin lang tinda nito, kuya. Maghanap ako ngayon ng bangus. Ang daming tao dito, oh. Saan ang tilapia nyo? Sariwa. 130 daw kilo ng tilapia ngayon. Buhay. Mura kasi dito. Ayan, oh. Ang daming isda dito. Kilo. Te, magkano dito sa bikaw mo, te? 140 ang kilo. 140 daw ta. Sariwa siya. Ano, 60. Ikaw?
Kano bitaw?
140 daw po. Sariwa yan eh. Magkano galunggong nyo, kuya?
200 ang kilo.
Oh, 200 daw ang kilo to. Tapos, ito tumpok na magkano?
50, isang
Ito, 50 lang ang tumpok ng galunggong. Sariwa po siya. Sariwa yung fresh. 50 lang ang tumpok, di ba?
Ay, eto.
Oh, tingnan mo ang tao, oh, ang dami. Wala nang malalaki. Ito lang.
Wala na yun, nala suki eh.
Oh, 70 lang daw kilo ng tilapia na. Hi ka naman, kuya. Para sumikat ka. Suki ko si kuya. Ito. Kaya bumibili sa kanya.
Hello.
Bibili tayong tilapia. Ayan. Paki, oo siya.
Ba-vlog ka na rin ah.
Ayan, oh.
80 na lang kilo.
80 lang ang kilo.
Sakto lang laki.
Ayan.
Isang kilo lang?
Oh. Magkano ba sa'yo? Gawin mo ng ano.
Tandaan.
Oh, ayan. Ayan na.
Tandaan na lang yan.
Oh, yan, 100 oh. May nadagdag pa. Sobra pagtimbang ni kuya, oh. 80 lang ang kilo. Napakamura yan, oh. Mura. Oh, may mga hipon din dito, oh. Gusto mo hipon. Lahat ng isda po nandito. Ayan na, daming tao, oh. Mga ka-ating, ito. Grabe tao. Grabe tao dito.
Kapatid, para 120. Ah, 120.